Okay guys, magandang umaga. Ayan. Update tayo sa lagay ng ating pantalan ngayong umaga. Meron tayong arrival. Sino nakakilala dyan? Busy.
Hello.
Shout out.
Magandang umaga po. Wala akong masasabi. Nauna si Ursula kasi sa Denmark.
Oo. <laughs>
Ay, nangunguna na pala si Denmark.
Ang arrival natin.
Ay, kung sa bagay, tuhog ang dalawa.
Si, si Poseidon forty-three. Galing Caticlan to. May mga arrival pa tayo. Ayan. Dalawa ba yan? Ursula parating din pre?
Ursula. Ursula dyan, kabulan.
Ah. Dalawa pala ito, magkasunod. Si Stella Del Mar at Ursula. Bago yung mga nakatambay sa laot, ayan o, si Roro Master Sira. Bago yon, Sentensyada.
Obra kita konti.
Mga under maintenance. Panakay ni Stella Del Mar. Schedule ni Stella Del Mar ay alas onse ng tanghali. Tanghali na bang alas onse? Tanghali na. Ito yung mga panakay ng tracking. Sino ba yung nauna? Ah, nauna si Delmar. Kasunod si Ursula. Yan. Abangan natin yan pagdating nila. Ito naman, kakatraka lang. Bali, naayos lang yung kanyang rampahan. At maya maya mag-unload na rin ang kanyang mga kargang rolling cargo yan. Schedule ni Poseidon forty-three pang alas dos pa mamaya. Mamayang hapon. Kagaya nga na sinabi ko kagabi, pang araw na ulit tayo ngayon. Kaya yung ating video pang araw na. Ayan. Medyo malakas yung hangin. Pero yung alon, ay banayad lang yung alon natin. Kasarapan. Kasarapan bumiyahe. Ganitong panahon. Hindi mainit at hindi rin ano, hindi rin masyadong maalon. Kumbaga yung hangin eh, masarap sa pakiramdam. Ayan yung ating pantalan. Mga tropa nating ano, arastre. Ayan o, papaibot lang para maayos yung kanyang rampahan.
Medyo matagal kasi to. Matagal tong pivot. Gawa nang walang thruster ang barkong ito. Talagang ano to, mano-mano daw kumbaga. Ang bilis ni Delmar oh. Andun na kaagad oh. Layo pa ni ano, ni Ursula. Siguro, karera daw ito eh, galing Caticlan si Ursula at saka si ano, si Delmar. Ayan oh, nasa likuran lang si ano, si Ursula. Kakaalam ko na una si Ursula pumulaut sa ano, sa Caticlan. Kasi kagabi nauna itong pumulaut dito eh. Alas diyes trenta pumulaut na si Ursula. Tapos ito naman, halos ano na, alas onse kuwarenta y singko na, alis. Si Delmar. Ayun yung pagitan ng dalawa. Naunang pumulaut si Ursula sa Caticlan, ayan. Inabutan siya dito na inabutan siya dito sa Dangay Port ni ano, ni Delmar. Schedule kasi ni Delmar sa Caticlan ay alas singko ng madaling araw. Yan si Ursula. Schedule nandun alas kwatro. Nakaalis si Delmar kanina doon sa Caticlan ay alas singko trenta na. Yan. Binakbak niya galing Caticlan hanggang dito. Inabutan niya oh. Si Ursula. Balik tayo dito. Mambura tayo dito kay ano.
Ayan na. Approaching na yung dalawang barko na nagkarerahan. Sunod lang ito. Bali tatlong barko yung naging arrival natin ngayong araw dito. Ngayong umaga. Ayan, nauna ito nang dating. Kasunod naman itong dalawang to. Si Delmar at saka si Ursula. Pareho ang daan itong dalawang to. Ayan, nag-unload na siya. No? Nag-unload na si forty-three. Malakas yung hangin. Apektado na naman yung boses natin ito. Ah, apektado na naman. Ayan, no? Parang sa Batangas lang ano. Nagsusunod-sunuran lang yung mga ano, mga barko. Pag sa Batangas guys, Batangas Calapan doon, lagi karira doon. Karira lagi ang mga barko doon. Minsan mga apat, nagkakasabay-sabayan. Hanggang matuko. Kung sinong maunang lumusot doon sa kipot ng matuko, yun yung panalo. Yun yung ano eh, pinakang finish line eh. Yung kipot sa may matuko. Kung sino unang lumiko doon, yun ang panalo. Kaya minsan, nagkakagitgitan doon sa kipot na yon. Minsan, dalawang barko nagkakagitgitan doon.
Ayan. Habang patraka to si Delmar, ayan. Standby muna si ano, si Maria Ursula sa doon banda para maiwasan yung pagbanggaan. Dahil malakas yung hangin, ayan. Asahan na natin malakas din yung current ng tubig niyan. Kaya malayo yung bitaw ni ano, ni Kapitan. Dito sa Saram three atraka, pero doon na siya pumorma. Magpapaayo na lang yan papunta dito sa Ram three. Habang wala pa yung ano, dito muna tayo. Panoorin natin yung pag-unload ni ano, Poseidon forty-three. Ayan guys, oh, nakita ko na naman yung tracking na muntik na akong ano, mabundol. Nabundol nga. Muntik na akong mapatay dyan. <laughs> Ayan oh, yung, yung eight-wheeler na yan. Nadurog yung bike ko dyan eh. Ayan, medyo naiiya sa akin ang driver niyan. Ito, galing sa loob. Tae. Ano? Ayos? Ayos! <laughs> May heavy equipment na karga oh. Malaki ang kita nito. Doon pa lang sa heavy equipment. Jammy Lines. Balik tayo dito guys. Ayan oh. Si Ursula. Nanonood. Gandang tingnan nito. Pagkaganto. Ayan, habang patraka si Delmar, hinihintay ni Ursula dito. Ayan oh. Patraka din yan. Ayan. Magagaling yung mga piloto niyan. Yung mga kapitan. Kaya kayang tumutok ng ganyan, no? Ayan, oh. Mga magagaling na kapitan.
Kabisang, kabisadong kabisado yung mga barko nila. Itong lugar natin ang napakadelikado. Napakadelikado sa giya. Dahil pwede tayong tamaan ng giya dito. Sana wag lang. Ayan o, sa atin pa naman nakatutok. Ready na tayo. Ayan o. Diyan lang bumagsak o. Diba? Ayan yung nakakatakot. Nagbaba ng angkla pala si Kapitan. Dahil malakas yung ano, hangin. Pinapadpad. Para hindi mapadpad. Ayan. Kailangan magbitaw siya ng ano. Mag-drop siya ng angkla doon. Patra kasi ano si Maria Ursula doon sa ramp two pala. Ayan siya oh. Medyo apiki yun. Yung espasyong yun. Kaya kukunin natin. Okay, ramp down na siya.
May karga din na heavy equipment oh. Oh, maganda ang kita nito ngayon ah. Ayan na si Maria Ursula. Dito tayo. Malakas ang hangin masyado doon. Medyo malawak rin pala. Kala ko makipot. Ayan. Mukha din pala nung si ano, Poseidon forty-three. Ayan. Gagawa natin ng paraan. Ay, may natira pa pala doon. Ayan, si Oakwave. Okay, palabas na na ang rolling cargo siya, no? Si Delmar. Mga private. Dito naman, ayan, patra kasi ano, Maria Ursula.
Okay ba? Hindi.
May tres na yan? Hello, pwede na po bumaba mga pasahero. Pasahero, pwede na po bumaba. Salamat po.
May mga pasahero din pala sakay si ano, si Ursula.
Sama ka talaga sa biyahe.
Pero yung base in Barcelona,
Buti hindi siya in-endorse.
Kaya nga siguro.
Parang na-expect ko naman ng one.
Okay. Unload na rin siya, no? Ursula. Medyo may kabigatan ito. Kay Ursula na to. Bakal at simento ang karga niyan eh. Yan. Mga tracking ni Iman Paderon. Okay guys, finish unload na si ano, Estilo Del Mar, si ano na lang. Yan. Si Maria Ursula na lang. Bali, kakarga lang siya ng fresh water at meron siyang bunkering. Ayan. May bunkering si Del Mar. Nabitin pa yung tracking doon. Nangyari doon. Mukhang mabigat ang karga nito. Ah. Alis na. Kinaya din. Mabigat din to.
Oh, may livestock. Ayan, mga kalabaw at baka. Ano guys, yan yung status natin ngayong umaga. Tatlong barko ang dumating. Ito, si Poseidon forty-three, si Ursula at saka si Stella Del Mar. Yan po yung status natin ngayong umaga dito sa Dangay Roxas Port. Okay guys, hanggang dito, dito na lang ulit muna tayo. Hanggang sa muli, maraming po salamat.